And hello again everyone, welcome to my vlog at tayo magluluto ng mga gulay na masusustansya. At ito na nga, mayroon tayong bean sprouts, Baguio beans, cabbage, or repolyo, at carrots, and nag-iisang napakagandang kulay na bell pepper. Parang ang liit pero ang laki niyan. At alam nyo na ngayon ang an, ano ang ating lulutuhin. Kung anong lulutuhin ni Mary Ann, ayan. So, magi-spring rolls tayo guys. At mayroon tayong fifty pieces dito na wrapper. At syempre hindi mawawala ang ating onions or sibuyas at mga pampalasa dyan. At ito naman ay ground meat. Ayan, half kilo yan pero one fourth lang ang aking ilagay. So, ito na nga ang ating wrapper, ang ating mga gulay. So, ito na nga siya. Nalinisan na sila, nabalatan na. At ngayon naman ay isusunod natin ay maghiwa-hiwa. At alam nyo yung bean sprouts, ang ginagawa ko bago ko igisa guys ay lalagyan ko muna siya sa, itutubog ko sa mainit na tubig. Ayan. So, ito na nga at gagamit tayo ng dalawang kaserola. Alam nyo kung bakit, syempre, mayroon tayong karne dyan na igisa muna. At pagkatapos ay ihalo natin, pagkatapos maigisa yung ating mga gulay-gulay. So, ito na nga guys, umpisa na tayong maghiwa-hiwa at nahiwa ko na yung one fourth kanina na eto, repolyo, at hindi ko na videohan yung nahiwa ko. At ito naman isunod natin ay carrots na napakagandang kulay, diba? As in, napakagandang kulay. So, ayan na nga ang ating carrots. At pagkatapos niyan ay hiwa-hiwain pa rin natin ng maninipis, syempre pang spring rolls. Pa pahaba na medyo manipis. So, ito naman ngayon ay isusunod natin ang napakagandang pulang bell pepper. Ayan, nahiwa na rin ang ating bell pepper at ngayon naman ay ang ating uh, Baguio beans. So, ayan, syempre, ang Baguio beans, ayan. At maninipis din, syempre, pang spring rolls. Ayan. At ganun din ang ating isusunod ay ating sibuyas na nagpapabango sa ating amoy sarap na pagkain. O, ayan, diba? So, pahaba din ang ginawa ko guys at maninipis din. So, ayan. So, ngayon guys ay ayan na lahat. Na-prepare na natin ang mga gulay-gulay natin. Nahiwa na natin sila. So, ayan na nga guys. Tapos na lahat at pwede na tayong maggisa-gisa. At ito na nga siya, o, nagisa na. Dahil madali lang naman, half cook lang naman ang ating gagawin, diba? Basta nalagyan naman ng mga pampalasa at yung uh, puro na gulay at saka inihalo ko dito yung half sa ground meat. Ayan. So, Kailangan na nating magbalot-balot guys para makatapos na tayo ng ating product. So ngayon ay ito namang broth niya, yung uh, katas niya sa pinaglutuhan ninyo ay huwag niyong itatapon, ilagay niyo sa freezer dahil masarap na ihalo pag nagluto kayo ng pansit. Ayan. So ayan ang aking ginagawa. So ngayon ay pagkatapos nating magbalot guys ay ito na nga ang ating mga product. Ayan, fifty pieces lahat. So twenty-five na puro gulay at twenty-five pieces na with meat. So ayan guys, thanks for watching and see you again next time. Bye!